Nako mga lods, oh. Ang banggaan dito. Truck at saka jeep. Oh. Durog eh, oh. Dito sa may Calamba. Ayan, oh. Nako. Patay na?
Buhay?
Yan ang sakay dito. Nako mga lods, oh. Kawawa naman yung tao.
Parang hindi na nag-ano.
Kawawa naman, oh. Wasak na wasak eh, oh. Oh. Wala nang malay eh. Ayan, oh. Sana buhay pa yan. Oh. Ayan, oh, kawawa si tatay, oh. Bakit sinalubong mo kasi? Oh. Sinalubong eh. Ayan mga lods, so kaya ingat tayo mga lods sa pagmamaneho.
Baka muna, pasensya lang ha.
Ayan oh, yung isa oh. Bulag tayong isa oh. Pasahero. Ayan mga lods, ingat tayo palagi mga lods oh. Ayan oh, wala pa yung ambulansya oh. Dito to sa Calamba. Sa malapit sa bagong kalsada. Ayan oh. Pasahero to ng jeep. Kawawa si tatay, nabigla oh. Sinalubong yung truck eh. Inantok daw si tatay. Ingat po tayo mga lods pag nagmamaneho tayo. Pag inaantok, huminto muna. Ayan oh. Pasahero yan mga lods oh. Pasahero yan mga lods. Dito to, oh. Ayan oh. Ayan, bagong kalsada na sa kabila oh, Calamba.
Boss, ambo, ambo, dito ng ambo ha.
Ayan oh.
Pasuyo ko ng ambulansya, kailangan ng ambulansya.
Kailangan ng ambulansya oh. Bagsak si tatay oh. Sana buhay pa.
Sir, kayo may makikita kinain yung ilaw.
Ayan mga lods, kaya ingat tayo mga lods pag tayo nagmamaneho, pag inaantok. Dapat tumabi muna.
Sir, may parating tayo ambulansya.
Sige mga lods, may parating na ambulansya. Sana si tatay hindi pa ano, hindi masyado damage oh.
Wala, traffic na. Sige mga lods. Bye-bye na, mag-deliver pa ako.